Sabi mo? Ha?
Jane! Jane! Jane!
Anong klase ng pagmamanipul ang ginawa mo kay Abra?
Jane! Jane!
Ha? Ha? Hindi ako lalaban. Ayoko lang mapatay ni Dan. Ano pinaplano mo sa amin, ha? Ano? Sabihin mo kung ayaw patayin kita! Sinungaling mo?
Jane! Jane! Jane, anong ginagawa mo? Okay ka lang ba?
Ayos ka lang? Ha?
Anong ginagawa mo?
Ano ginagawa ko?
Baka mabinat ka.
Ilang araw lang ako nawala.
Kakalabas mo lang ng ospital, Jane.
Ilang araw lang ako nawala kung sino-sino nang pinapapasok mo dito.
Baka mabinat ka. Anong ginagawa?
Nasisiraan ka na ba?
Ikaw nasisiraan ka na ba?
Ha?
Kakalabas mo lang ng ospital!
Yan ba yung dahilan kung bakit inabandona mo ako sa ospital? Yan ba?
Alam kong napakalaking kasalanan ko sa'yo, Jane. At sana mapatawad mo ako balang araw. Pero hindi yun yung rason. Wala akong magawa. Kinailangan ko siyang iligtas dahil papatayin siya ni Judge Balmores. Biktima rin siya. Biktima siya gaya natin.
Abra, Abra, please.
Biktima siya gaya natin. Anong gusto mo gawin ko?
Please lang! Please lang, kung gusto ko magtanga-tanga, huwag mo kaming idamay dito!
Yung kalagayan mo yung nasa isip ko ngayon.
Ha?
Hindi ko alam bakit ka ganito kagalit.
Hindi ko din alam bakit ka nagpapapasok ng ibang tao dito.
Kasi papatayin na siya!
J. Caparas, Lumuhod Ka sa Lupa.